Mainit na usapin po yung online gaming at yun po talaga yung tinitignan na ating mga kasama dito sa komite ngayong araw. Kung mahingi lang po natin yung exact um, income or revenue data, particularly for online gaming. Okay lang po, we'll give the PAGCOR family uh, a few minutes po to, to, to generate that information. Pero kung pwede po nating mahingi uh, bago po tayo maghiwa-hiwalay ngayong hapon.
Uh, I, I can answer your question now. I put it. For, for, for the last uh, years, uh, online gaming license fees that we generated from twenty twenty-one up to present is about uh, one hundred fifty-five billion pesos po, of which uh, fifty percent of that was remi- remitted to the National Treasury.
Do you have the breakdown po?
fifty percent was remitted to the National Treasury, and that excludes portions of our net income, again, of which you had reported to your committee, seventy-five percent of our net income is remitted to the National Treasury also.
May we ask po for a quick breakdown um, for the one hundred fifty-five billion as mentioned, how many w- was generated in twenty twenty-one, twenty twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five?
For twenty twenty-one, we generated uh, six billion. For twenty twenty-two, we generated twelve point five billion. For twenty twenty-three, we generated twenty-two billion. For twenty twenty-four, we generated forty-nine billion, forty-nine percent, so close to fifty. And for this year, we're looking at a minimum of sixty billion.
So thus far po, in the first seven months of the year, do we have data on how much has been generated?
Uh, as of date, for the first uh, seven months of the year, uh, nandun po sa ulat namin kanina, uh, just a few of July. As of July. Uh, January to July, tinatanong ni Chairperson.
As of the seven months ending July thirty-one, twenty twenty-five, we had already generated thirty-seven billion pesos. Seven months po yun.
So our, our expected total for the end of the year would be fifty.
For the year, we were looking at sixty, but uh, if the momentum does not shift, uh, barring any political decisions that will be made, we're looking now at, uh, initially we were looking at about sixty, but because of the growth, we are looking at uh, sixty-two to sixty-five billion.
Thank you very much, uh, Chairman Tengco. We'll, uh, we'll request for the detailed breakdown po, not just for online gaming, but for the other income sources for P A G.
Yeah, we, we will be submitting, Chairperson, we will be submitting those documents to you by Tuesday.
Thank you very much. Um, apologies to my colleagues. Medyo hinihimay ko lang po kasi ito po yung talagang kailangan natin from today's hearing. It's really the sources of financing that feed into the N E P. Thank you very much, um, Chair Tengco. Again, let me pause po very quick. Are, are you still okay po? Or do, do we need to pause for a, for a lunch break?
No, I, I, I believe we look okay.
Okay.
<laughs> No, no, no problem.
Just wanted to check po. Um, opo, it's already two P M Up, okay.
No problem po. Ready po tayo.
We'll continue po.
Sige po.
We're okay?
Opo, okay lang po.
All right. Okay. Thank you very much po. Uh, we also have uh, food uh, ready po. Um, nakaw lang po tayo ng, ng subo kung ano, kung kaya po. Okay. Um, we'll move to our next interpellator. Uh, on the part of the majority, may I call on Vice Chair Dale Cor- Corvera. Representative Salvador Pleyto. Representative Romeo Momo. I believe um, Representative Momo is heading uh, the hearing of the Department, uh, the Committee on Public Works. Representative Walfredo Dimaguila. Representative Antonino Roman the third. Deputy Speaker Janette Garin. And Vice Chair Joseph Tan. Thank you, Cong Tan.
Uh, thank you, um, Madam Chair, uh, Apo uh, Chairman Al Tengco. Kanina ho nung parating ako rito, binrowse ko yung kwan, yung ah, online. Sabi ko sa staff ko, buksan mo kung paano kabilis magrehistro dyan sa online, online na yan. Napakabilis pala. Through ah, Facebook, tsaka Viber. Basta pinasok mo na yung pangalan mo doon, ilang minuto lang, lalabas na. May kaakibat pang halaga. Ano, para bang may pera bang nakalagay doon na fifty pesos, gano'n. Na, kumbaga, sa madaling sabi, napakaginhawa na bawat isa ay ah, madaling magrehistro. Eh ngayon, ang tanong nga natin, kasi tama naman na narinig natin kanina, na talagang malaki ang naitutulong na ambag sa atin, no? Andyan yung tinatawag nating ah, ah, yung mga binibigay na tulong sa contribution to nation building, et cetera, et cetera. Bagamat papansin natin, minsan nagpa, nagpagupit nga ako, no? Tinanong ko yung staff doon. Eh, naglalaro kasi, nakikita ko naglalaro. Sabi ko, magkano ba yung pinaka-taya mo dyan na pinakamababa? Kahit fifty centimos kong, sabi niya, pwede. Eh, ako, eh, kung gano'n, masisimot nga talaga. Masisimot talaga. Kasi yung pagbigay mo ng konting pabuya para pang pakonsuelo, eh mamaya ubos na. Kasi naglalaro siya eh. Ibig sabihin, para bang napakaginhawa kahit nasa bahay o kung nasaan ka man, pag ganyan online gaming, napaka, napaka-conveniente. Now, so naiisip natin, andyan yung D S W D natin, yung S L P, Sustainable Livelihood Program, na nagbibigay tayo ng konting mga tulong. Yan, mayroon dyan yung mga ten thousand pesos per individual. Pero minsan pag tinanong mo na ngayon, ubos na. Nasaan na? Ayun, nag, ng game of chance, tinatry nilang dumami. <laughs> Duma-, dumami. Kaya lang, most of the time, sigurado, eh, uuwi yun na luhaan, di ba, no? Kaya iniisip natin, ako, hindi naman ako, kumbaga, sabi ko nga, andyan naman na yung, yung mga casino dyan, ano, na kung wala, kung makikita mo kung eighteen years old, o kaya twenty-one years old ba tayo sa casino, no?
twenty-one po.
twenty-one and above, hindi ka napapasukin. Nung araw nga, gusto pang makita yung dala mong pere. Ewan ko kung ngayon, meron pa ho bang ganon? Ay, Mister President, uh, Chairman.
Wala po.
Nung araw, may show money pa. Eh, sabi ko nga, meron naman na yon at nakapag-generate naman na tayo ng income. Sa tingin ko lang talagang dapat siguro ah, maputol na rin tong online gaming. Bagamat sabi ko nga, marami namang alternative na pwedeng pagkunan kasi nagkontra barata to sa tulong na binabahagi nating AKAP, ayuda sa, para, sa mga kapusang kita. Andiyan nga yung S L P, lagi natin tinutulong na pinalalakas natin. Bagamat sabi ko nga, pagtalikod mo, ubos ko agad. Kaya yun ang nakikita natin. At alam ko naman na malaki, marami ring employment na na-generate to, no?
Bagamat, sabi ko nga, talagang um, kung ako tatanungin, talagang hindi na rin magandang meron tayong online gaming. At ang maganda isa rito sa narinig natin kay Apo uh, Congressman Suntay, na dapat ang paggigilan natin talaga yung mananaya galing sa labas. Hindi ho yung mananayang galing sa atin mismo. Kasi sa dulo, eh, eh tumutulong tayo, pero pagdating sa, sa dulo, tayo rin na naapektuhan. Like for example, naniniwala ho ba kayo, Chairman Altantay, na ay, Altenco, no? <laughs> Kala, pero konti lang, lamang naman ho kayo ng ilang paligo. <laughs> Naniniwala ho ba kayo dito sa Cauayan City last, nung ako ay nung ako'y nag-aaral pa, meron din kami casino doon, pero nagsara. Tinanong namin bakit nagsara, inaubos daw ang player. Ibig sabihin, wala naman nanayang local. Kaya baka dumating punto sa dulo ay talagang instead na makatulong tunay ang online gaming na yan, eh hindi maging negatibo pa. Yun naman ang opinion natin, Apo. At uh, isa pa, uh, uh, dito sa dito sa tinitignan ko nga ho itong itong uh, mga summary na mga binigay niyong tulong sa uh, contribution to nation building, eh tama naman sinasabi ni Apo Congressman kanina, eh last year, naka three years na ho kami sa distrito namin, eh wala pa kami natitikman na tulong na binabahagi nyo sa sinasabing mga mga ano to, evacuation center. Magkano ba halaga ng isang evacuation center kung mamarapatin nyo po?
Uh, yung pong unang batch na uh, uh, Cong Chairperson, I'll just answer Congressman. Uh, doon po sa unang batch na inaprubahan po nung nakaraang administrasyon ay seventy million pesos po. Yung uh, pitungput apat po yon na naaprubahan nung nakaraang administrasyon. Na hanggang ngayon po ay ang natatapos ay, Eric, uh, ang natatapos po ay, kung di ako nagkakamali, eh, meron na po yatang mga kulang limampu't lima hanggang anim na po po.
Yun ho yung previous administration na sinasabi.
Yes, yes.
Ano ho kadahilanan at hindi pa siya natatapos?
Uh, ang, ang nangyari po, na ipaliwanag ko na rin po ito nung nakaraang uh, taon, uh, ang naging sistema po nung nakaraan ay i-download po ito sa mga L G U, yung budget, at uh, inabutan po ng pandemya, nagkaroon po ng problema yung mga L G U, kaya hindi po kaagad din nabigyan ng pansin yung uh, proyekto na yun ng PAGCOR.
Mm-hmm.
Kaya po nung ako po'y pumasok, uh, magsimula po sa Halos tatlumpu porsyento yata nung ako'y pumasok. Eh, ngayon po ay nasa sa kulang mga eighty to eighty-five percent na po yung nakumpleto natin.
Ah, okay. Yung ho kasing sinasabi ho, yung criteria ng pag-request, actually, napapansin ho naman natin, yung ho mga request ng mga congressman dito, pag nagre-request ho sa inyo, ay talaga namang yun na eh, identified na rin ng school. Precisely sila ho, galing ho naman ho sa kanila yun eh. Pag binibigay ho sa inyo, eh, ipinapasa nyo pa ho ba sa, sa DepEd para i-validate pa siya?
Um, sa amin pong Memorandum of Agreement, um, ang pangunahin pong iniintay namin ay yung listahan ng DepEd sa paniniwala pong sila yung may kakayahang mag-identify ng mga eskwela na yun. Ah, ang gusto ko rin pong liwanagin, sa susunod pong tatlong taon o itong second half ng aking panunungkulan, one hundred twenty-five school buildings lang po ang maitatayo na, ma-, mapopondohan po.
Magkano ho isa yon, Apo Chair?
Sa ngayon po, eh, puro three-story, twelve classrooms lang po ito. Wala na pong variation sapagkat, ah, ang mungkahi po ng DepEd, sayang yung lupa, kaya might as well, eh, lakihan na. So there is no more one or two, uh, story class, uh, school buildings, kundi puro po three na.
So, sa mga nasabi po, uh, Madam Chair, Apo, eh, ilan, magkano halaga talaga siya?
Uh, D P W H po ang nagpre-presyo at, uh, kung hindi ako nagkakamali, ang estimate po nila yung mga bit, hindi pa po opisyal, kaya, uh, Congressman Tan nandun po sa D P W H ngayon, uh, parang nasa sa sixty-five to seventy million po yun.
Okay. Ay, actually, uh, sa madaling sabi ho kasi, ilan lang naman ho kaming mambabatas dito at ang nire-request lang naman namin, Madam Chair, Apo, na talagang kung natapos na siya, isunod-sunod na lang yan. So, check natin na talaga mga hindi na kailangan magpalakasan pa kung sakaling meron man. At saka hindi na ho kailangan pang magandang sulat ang gawin sa inyo kasi minsan nakatatlong taon na tayo, pang-apat na taon na to. Eh sa distrito ho namin, eh sa awa ho ng poon, wala pa. Kaya sana ay mabigyan pansin niyo ho naman ho yung mga...
Uh,
At saka hinihingi ho naman natin, hindi naman natin pang-personal. Ito pa isa. Ito lang ho last, no, tungkol naman dito sa P S, ay sa tulong sa Philippine Sport Commission.